Hi friends! Sa video pong ito, ating ipagpatuloy ang pagtatalakay sa ikalawang aralin. Ipinakita ko na po sa inyo kung paano i-blend yung mga tunog upang mabasa ang mga pantig. At ngayon, ipapakita ko sa inyo ang iba't ibang mga pagsasanay upang mahasa ang kakayahan ng bata sa pagbabasa. Sa pagtuturo ng pagbasa, mas mainam na simulan ito sa pamamagitan ng pagbabasa ng isang kwento. Ito yung mga salita na nabuo natin na gamit lamang ang mga titik M at A. Dito makikita natin, larawan lang muna. Hindi pa naman sila marunong magbasa. Dalawang titik pa lang yung na-introduce po natin. Then ito ang sa unang pagsasanay natin, bilugan ang mga larawan na nagsisimula sa tunog na A. Sa pagsasanay two, ikahon ang lahat ng mga titik na A. Ito naman po yung mga salita na gagamitin natin sa pagbaybay. Gamit lamang ang dalawang titik, M at saka A.
Dapat talaga sa simula pa lang, masanay na yung bata kung ano yung mabasa niya, maisusulat din niya.
Sa huli, huwag naman natin kalimutan na ituro sa kanila ang wastong pagsulat ng titik A.